No? Ay. Shoutout dyan sa mga taga Surigao City. So, dito pala kami sa Surigao City at saka mga kaitsuraan. Ah, mga kasama ko pala dito si Boss Rob.
Yes.
And dito kami sa Boulevard ngayon, no? Daming tao. So, ganito pala pag kuan, yung yung gabi na, yung pa paggabi na ba. So, daming magtambay. Kaya ngayon, meron kaming kliyente na magpapa-check up kasi yung hindi nakita, gusto niyang makita. Tsaka si Doc Ralph yung mag, mag general check up. At saka kami nag-observe kami para kami naman yung mag-check up sa, sa kanila. Oo. Tanan na lang ta mag-vlogger siguro ano. <laughs> La, daghan naman tayo nag video-video.
Vlogger na bang lahat?
Naunsa naman tao ni. Tara sila dito sa Atbang oh. Giulatan na to. Oo. Ay, daghan naman ganyan sila.
Tara, let's go.
Oo, style naman sila. Sige, sige. Nya. Ay, tsura ano, ah, uh, maura to.
Ano kay panglatag?
Kay na ibang paper da.
Ha? Di siya, naka naka ballpen.
Na ibang paper. Ban paper.
Wala, wa nang sulot. Eh, nakay
Daghan gid dito no. Ban paper, ballpen.
Magamit mo ballpen ballpen.
Okay, mag Oh, ballpen na bro.
Ballpen, daghan ko ballpen pero ang katong ako katong akong kuan ba sulatanan.
Kay latagan gyud ako si ma'am.
Oh, baby, ang sulatanan. Mingaw na ba kog sulat-sulat pero kamo bala pero pero
Hindi, ako ako ray bala. So maura na mga kaitsuran, ako'y bala.
Naka charger dia gidala ni imong ulo-ulo charger.
Kung kawawa.
Wala man pre.
Oh, lahi nga ulo ni.
Bond paper wala man tay bond paper extra. Na diri lahi.
So, diyan yung makikita ang kagandahan ng Surigao City na Boulevard. Uh. Apa tong kuan brother? Sel kining susay kay akong kuan ng kuan charger.
Abri man na.
Di sarado.
Huh?
Wala. So magkuha tag charger kay mag-charge man ta dito. Daghan kay naghuwat sa mua karon. So sa mga kaitsurana to di nga wala pa naka-follow, so follow na day mo nya, share lang sa video para uh, tinabangay lang ta no. Mao ra gyud kalipay namo nya mga uh, vlogger no. So by the way, bag-o din ang akong Facebook page kay nahack ang akong daan nga page. So puli nga matabangan ko ninyo nga mabalik ang ato ang one million followers no.
Ah, brother. Ah.
And palihog kog share ano.
Ay ay pakita kay agatoso ng forma na.
Oh, palihog kog share no sa wala pa naka-share sa video. Nya follow na lang mo niya, comment yung pinaka-importante.
Mangulam ko sa imong wire, brother. Dala nimo?
So yun lang mga kaitsuraan. Ay, by the way, habol ko lang sa wala pa naka naka check up diya ah. So barato ra kaya mo check up, general check up, nagpa-promo mi karon. Napagid si doktor yan, nindot kaya mo machine kay ang tanan di makita, makita gyud. So ani na mo diri no sa Surigao City kay um nahantod mi karon, hantod ugma mi diri ah morning. So yun lang mga kaitsuraan, bibi. <laughs>